Mga utoy, may mga foreigner na nagsasabi na hindi raw kumpleto ang Japanese experience mo kung hindi mo pa nararanasang makiisa sa kanilang number one pastime. Ito nga ang sport na baseball. Mahigit isandaang taon na nila itong nilalaro. Ilang mga anime at manga na rin ang naging inspirasyon ng larong ito. Pero hindi po yan ang pag-uusapan natin. Alam nyo kasi, ang pinakamagaling na manlalaro ng baseball sa buong mundo ngayon ay hindi isang Amerikano kundi isang Japanese person. Pambihira yon, di ba? Kaya wag na tayong magpatumpik-tumpik. Ipinapakilala ko po sa inyo si Shohei Showtime Ohtani. Kung binasa nyo po ang pamagat ng video natin, siya nga daw ay ang LeBron James ng baseball. Pero hindi accurate ang description na yan. Actually, baka nga insulto pa yan eh. Pero sasabihin ko sa inyo mamaya kung bakit. Konting facts muna tayo. Si Shohei Ohtani ay kasalukuyang naglalaro para sa team ng Los Angeles Angels, isang professional baseball team na naglalaro sa Major League Baseball ng United States. Ipinanganak noong July five, nineteen ninety-four, edad twenty-nine na siya kasalukuyan. So ano nga ba ang special dito kay Shohei Ohtani? Well, kasi po isa siyang two-way player. Ano po ang ibig sabihin ng two-way player? Kasi po ay bukod sa isa siyang pitcher, isa rin po siyang designated hitter. Ibig sabihin, magaling po siyang pumalo ng bola. At the same time, siya rin po ang kanilang pitcher o yung naghahagis ng bola sa kalaban. Ngayon, tanong nyo naman, eh, Kuya Utoy, ano bang espesyal dyan? Naku, eh bihirang-bihira sa mundo ng baseball ang mga two-way player na sa sobrang bihira. Alam nyo ba kung kailan pa huling nagkaroon ng ganon? nineteen eighteen pa ang legendary player na si Babe Ruth. And for the record, dalawang taon lang po naging two-way player itong si Babe Ruth. Si Shohei Ohtani, simula nang pumasok siya sa M L B twenty seventeen, siya po ay two-way player na. Ngayon, ang tanong, eh bakit naman pambihira yung mga ganyan, Kuya Utoy? Actually, sa totoo lang, maraming player ang gustong maging ganyan. Ang problema, bago pa sila makarating ng professional stage, ang pwestong yan ay talagang takaw injury. Bukod pa doon, eh parang binubuhat mo na yung buong team. Ang larong baseball sa Amerika, halos araw-araw yan. one hundred sixty plus games yan taon-taon. Tigti three hours bawat isang game at sa umaga at saka hapon, eh magpa-practice kayo. Kaya patang-pata na talaga ang katawan mo bago ka pa sumalang. Si Shohei Ohtani, kinakaya niyang mag-practice ng halos labindalawang oras para sa batting at saka sa pitching. Tapos ay may three hours game at halos araw-araw yon. Ganon katindi ang taong to mga utoy. Speaking of two-way players, hindi talaga siya advisable para sa isang professional player. Kaya maraming baseball commentator ang nagsasabi na dapat mamili si Shohei kung battery ba o pitching ang kanyang dapat fokusin. Sa totoo lang, takaw injury yan kasi magkakaiba pong muscle groups ang ginagamit mo kapag ikaw ay nagpipitch at ikaw ay nagbabattery. Kaya nga dito sa baseball world, marami ang manghang-mangha kay Shohei Ohtani. So bakit nga ba nagkaganito tong taong to? Ano kaya yung mga bagay na ginawa niya o mga isinakripisyo niya para makamit ang ganitong klase ng kagalingan? Well, magsimula tayo sa kanyang pagkabata. Ang tatay kasi ni Shohei Ohtani ay isa ring baseball player. Pero hindi nga lang po yung professional. Parang yung mga intercompany o yung mga empleyado sa kabilang kumpanya yung kalaban nyo. Kaya bata pa lang ay ensayado na talaga itong si Shohei. Bukod pa sa yung nanay niya eh magaling mag-badminton. Kumbaga eh athletic yung pamilya nila. Nung siya naman ay nag-high school, hindi naman siya pumunta ng Kabisera, Osaka, Yokohama, Tokyo. Hindi siya nagpa-scout dyan, doon lang siya sa kanilang lugar sa Iwate. At dahil dyan, na-focus talaga ng husto yung kanyang kakayahan para maging pitcher at batter. Noong nakita na nila na naglalaro ang batang Shohei Ohtani, ay talagang gulat na gulat ang mga tao. Live na ipinapalabas ang high school baseball sa Japan. Manghang-mangha talaga sila na merong isang bata na kayang mag-pitch ng ninety-nine miles per hour. Siguro hindi nyo na-imagine yung ninety-nine miles per hour. Sabihin na lang natin na napakasakit sumalo niyan. At kapag tinamaan ka niyan, siguradong bukol. Masakit yan saluhin kahit may gloves ka pa. Saka alam nyo ba sa Amerika at kahit saang professional league, kapag nakakapag-pitch ka ng ninety-two hanggang ninety-five, goods na yun. And then imagine, isang high school na bata lang ang gumagawa nun. It must be something special. Kaya naman noong graduate siya ng high school, siya yung pinakahinahanap ng mga scouts. Kaya nga lang ay namomroblema sa kanya yung mga tao sa Japan. Kasi nga ay gusto niya mag-Amerika kaagad. Wala sana siyang balak maglaro ng N P B professional sa Japan. Kaya nga lang ay hindi magtugma ang mga bituin noong twenty thirteen. Wag na nga daw silang mag-aksaya ng panahon. Kaya lang ay nakumbinsi pa rin siya ng Hokkaido Nippon Ham Fighters. Basta ang usapan, aalis siya ng Japan Professional Baseball kapag meron ng team sa Amerika ang magkagusto sa kanya. Hindi naman agad-agad ay nakapasok ng Amerika itong si Shohei. Inabot pa rin siya ng limang taon sa Japan. Pero sa limang taon na yon, naging malahalimaw ang kanyang performance. twenty thirteen sa edad na nineteen, siya ay itinanghal na Rookie of the Year. Naging all-star siya ng limang taon, twenty sixteen Pacific League M V P, twenty fifteen Best Battery Award, twenty sixteen Best Pitcher Award, two-time Japan Professional Sports Grand Prize, at higit sa lahat ay ang Japan Series Champion noong twenty sixteen. Yan ay ilan lamang sa mga karangalang kanyang binitbit noong siya ay naglalaro pa sa Land of the Rising Sun. At syempre pa, twenty seventeen, nangyari na nga ang kanyang pinaka-inaasam-asam, ang pagpirma niya ng kontrata para sa Los Angeles Angels upang makapaglaro na nga sa pinakamayamang baseball league sa buong mundo. Noong twenty eighteen, sa kanyang unang taon sa M L B, sa mga unang games pa lang, ramdam na agad ang epekto niya sa team. Sa pangalawa niyang laro, siya ang ginamit na pitcher at wala siyang pina-score kahit isa sa loob ng anim na inning. Pangatlong game, nakapagtala kagad siya ng home run. At sa sumunod pang dalawang game, nakapagtala siya ng tatlong magkakasunod na home run. Si Shohei Ohtani lamang ang tanging rookie na nakagawa nun sa kasaysayan ng M L B. The rest of the season, maganda talaga ang kanyang pinakita. Although meron siyang naging slight injury sa braso, siya pa rin ang tinanghal na Rookie of the Year pero naging contender din siya para maging M V P. Partida, injured pa yon. Yun nga lang, nung twenty nineteen nagkaroon ulit siya ng injury. Sa may bandang tuhod to kaya hindi siya masyadong nakalaro. Taong twenty twenty, ito na siguro ang pinakamasamang season ni Shohei na bukod sa ilang beses lang siya nakalaro, ay batbat din ito ng maraming injury. Sobrang na-depress talaga siya sa taon na to mga utoy. Hindi nga siya lumalabas ng bahay dahil dyan. Pero alam nyo, parang silver lining din ang nangyari sa kanya. Kasi ay sa taong twenty twenty nga ito nangyari. Naging maikli ang baseball season, maraming sports activities at programs ang hindi natuloy kabilang ang Olympics. Pagkakataon nga ito para ipahinga ang mga dapat ipahinga, pagalingin ang mga injury na hindi na dapat inilalaro pa. At sa pagbubukas nga ng twenty twenty-one season ng M L B, dito na nakita ng mundo ng baseball ang bangis ng isang Shohei Ohtani. Ginamit siya ng Angels ng sunod, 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 sunod. Mahigpit ding binabantayan ang kanyang mga exercises na katumbas ng labindalawang oras araw-araw. Naging Player of the Month si Shohei para sa buwan ng June. Nakapagtala siya ng labing tatlong home run at dalawang laro na panalo habang siya ay naging pitcher. Sumunod na buwan, July, siya lamang ang kaisa-isang American League player na nakapagtala ng thirty home runs, ten stolen bases sa loob ng eighty-one games. First time din sa kasaysayan ng All-Star Games na si Shohei Ohtani ay ginawang pitcher at hitter. Sa buwan naman ng August noong kalaban nila ang Detroit Tigers, nakapagtala si Shohei ng walong innings na may ninety pitches para ma-out ang dalawamput apat na players. Tapos ay may isa pa siyang home run nung araw na yon. Ang tindi ano, parang ikaw na yung kalaban ng buong team eh. Noon namang buwan ng September, itinala ni Shohei ang thirteen walks sa loob ng apat na game. Pagtablayan sa isang record na ginawa noong nineteen thirties pa. Ang tindi ano, isipin mo yung mga record na isang daang taon na ang nakalipas, binubura niya sa kasalukuyan. Kaya naman sa taong twenty twenty-one, siya na ang itinanghal na American League M V P. Hindi lang yon, siya rin ang tinanghal na Los Angeles Angels Player of the Year, Nick Adenhart Pitcher of the Year, Edgar Martinez Outstanding Designated Hitter Award, Silver Slugger Award, pati na rin ang Time one hundred List of Most Influential People. Nakapagtala rin nga pala siya ng dalawang Guinness World Records. Una ay para sa pag-achieve niya ng one hundred plus innings, one hundred plus strikeouts, at one hundred plus R B Is hits. Sa loob lamang yan ng isang season. Siya rin ang world record para sa hitter pitcher para sa All-Star Games. Nirecognize ng Guinness yan gaya ng sinabi ko kanina. At sa kahuli-hulihan nung December, ang Sporting News ay naglabas ng article para sa fifty Greatest Seasons by Athletes. Siya po ang number one sa listahan na yan para talunin si Michael Jordan, Tom Brady, Wayne Gretzky at Lionel Messi. Kaya sabi ko sa inyo nung umpisa, mas matindi to kaysa kay LeBron James kasi ang dami niya talagang sporting record bilang atleta. Ang pinakamalaking karangalan na siguro na natanggap ni Shohei Ohtani sa karir niya ay ang pagkapanalo niya sa World Baseball Classic ngayong taon na to, twenty twenty-three. Naglaban ang Japan at United States sa finals, siya ang pitcher dyan, panalo sila two against three. Si Shohei Ohtani rin ang tinanghal na League M V P para sa buong mundo. Usapang pinansyal naman tayo. Alam kong interesado kayo kung magkano ba sinesweldo ng taong to. Okay, si Shohei Ohtani ay sumasweldo sa kasalukuyan ng thirty million dollars per year. Pero maliit pa nga po yan. Maari nga po siyang umabot ngayong taon na to ng mahigit seventy million dollars kasama mga bonuses at pati endorsements. Sa susunod na taon, twenty twenty-four, pinag-uusapan na po hindi lang sa baseball world kundi sa kasaysayan ng atleta sa buong mundo. Ang base contract niya po ay umaabot sa kalahating bilyong dolyar. Pero may mga estimates na nagsasabi na maaring ang kontrata niya maging pinakamalaki nga po sa kasaysayan at aabot ito sa eight hundred million dollars. Pucha brad, ganun kakayaman. Hindi mo masisisi kung bakit ganun kalaki ang sweldo niya. U S-Japan market ba naman eh. Pag nagkataon, siya talaga ang atleta na may pinakamalaking bayad sa buong mundo. Ang malupit, single to. Napakaswerte ng babaeng magugustuhan niya. Bukod sa napakayaman, eh gwapo pa. Saan ka pa?
So yan, hanggang dito na lang para sa video na to. Sana ay nagustuhan nyo ang ating munting kwento. Marami pa akong hindi nasabi sa video na to na talagang kamangha-mangha. Pero kung isasama ko lahat yon ay hindi na to matatapos. Kayo na ang bahalang mag-research kay Google kung sino siya. Tsak na maaaliw kayo kakabrowse kung gaano kagaling ang taong to. So yan, hanggang dito na lang para sa video na to. Like, comment, and subscribe. Tutok lang kayo dito sa ating channel para sa iba pang Japan at anime topics. Hanggang sa muli, paalam!